Hello, good morning guys. So ayun, papasok na tayo guys. So nakabihis na tayo guys. Eh. Ito yung bago nating apartment. So medyo okay naman. So ayun guys, pasok na tayo. Let's go! There we go. Hey. So, huwag natin kalimutan yung ilaw pala guys. Patay natin. Ayan. Tapos, siyempre, tapos tayo ng ano, safety shoes natin. Yung isa, nauna na. Yung... Wow!
Tago yung headset ko.
Yung?
Headset.
Headset?
Kalimutan.
So yan guys, dito na tayo sa labas guys. Ayan. Ito yung parking ng bike namin. Ayan. Yung isa na, ay, yung tatlo nauna na. So, paalis na rin tayo guys. So, magandang umaga sa inyong lahat guys. At magandang umaga Pilipinas. So, ayun. Magbabike tayo guys, kaya bawal mag-cellphone. So, ayun. Let's go. Ayan guys, dito tayo sa ano. Dito tayo sa palayan. Ang ganda ng ano dito, place. Let's go guys. Pasok na tayo guys. Patuyo muna tayo ng buhok kasi hindi na ito matutuyo sa ano, sa ginba. So let's go. So dito guys yung dinadaanan ko guys, shortcut. Shortcut papuntang ano, Kaisha. Ganda ng ano, palayan. Let's go guys. Rides, rides, rides. Yung ano natin, alaga natin ano, Giants. Ganda. Tayo sa main road guys. Dahan-dahan na lang tayo kay nandito sa main road. Ang ganda ng ano.
Ayan guys, yung ano, shipyard ng Tadotsu guys. Ito yung Big Value. Tapos dito yung kaisha namin banda. So, let's go guys. Right, right, right. Ganda dito pag umaga guys. Yan guys yung kaisha namin guys. Ito yung Tadotsu. Ito yung Marugame. Tignan natin yung ano. Ah, yun. Ah, maiksi lang guys. Stoplight guys. Yan. Paahon. Paahon tayo guys. Ayan, natapos din guys. Ayan na guys. Magandang hapon guys. Geng, geng. Ito. Tapos din yung ginawa natin. Ingat lagi sa trabaho guys. Ingat. Ayan guys, may ano, may alupihan. Dadaan na yung alupihan. Ayun oh. Ang bagal. Ang bagal ng alupihan, pre. Hina. Ayay na. Ayak ko na ka na. Dumaan yung ano guys, ahas. <laughs> Ah, pauwi na guys. Sana all. Ang liwanag pa oh. Ang ganda pre oh, ang ano, sunset ba? Ang liwanag oh. Oh. Kauwi na guys. Yan. Dito kami guys sa apartment namin. So let's go guys.